Ayan guys, um, bubuksan na natin ito. Simula to April. Ayan, April twenty twenty-three. Dito na. Ayan, ah, buksan na natin ito para ano kasi, ah, makatulong sa aking ano, ah, pandagdag sa mga bilihin, sa mga bibiling ano soft drinks, tsaka sa GCash ko. Ayan, magkano kaya ang laman nito? Ayan, ngayon ay December eight. Ayan, pero i-upload ko ito mga, ah, siguro mga January pa. Ayan. Ayan. Pero alam niyo mga kasari, ang hirap din kaya mag-ipon ng ano, ng tigto two hundred kasi, ah, hindi naman lingid sa ating kaalaman. Ayan, lingid sa kaalaman. Ayan, kasi ano, ah, 'di ba ang hirap, ang mahirap, mahirap yung bills na ito, mahirap hanapin. Ayan yung mga two hundred bills. Ayan, kaya, kaya ito talaga yung inipon ko. Ayan, hindi nga lang nagtagal, syempre, ah, eight months, April, April, May, June, July, August, September, October, November, December, eight months. Hindi nga lang nagtagal. Ayan, di ba? Pero at least meron pa rin tayong naipon. Ayan, pandagdag sa ating mga, ah, ipamimili ngayong ano, ngayong December na kailangan talaga natin. Lalo na magpapasko, ah, New Year pa, ayan. Kaya naisipan ko talaga siyang buksan. Ayan, tsaka inaano ko talaga yung nag-iipon kasi ako ng mga soft drinks, tsaka pandagdag na rin sa GCash, ganun. Kaya, ayan, wala na akong maisip na ano, na maitutulong. <laughs> Kaya ito na lang, sa ano na lang, inaipon ko na ito. Ayan, madami-dami din siya. Madami-dami din. <laughs> Yep, bilangin na natin kung ilan. <laughs> Nakakatuwa din. Ah, try nyo rin mga kasari. Pero talagang ano, ah, 'di ba talagang alam nyo naman na talagang mahirap talagang ano, mahirap talagang mag, magkaroon ng two hundred pesos. Tsaka ang laki, ang laki kapag kainipon mo, 'di ba? Ang laki. <laughs> Minsan nga eh, pag sa ano eh, pag may nakita akong ano eh, may nakikita akong mayroong two hundred, parang gusto kong palitan, yung palitan ko ganon. Ganon ako kaano sa two hundred. Eh syempre bihira nga talaga siya. Kaya lang pagka nagkaroon naman ako nito is halimbawa dalawang two hundred, minsan parang ano din kasi syempre tatabi mo na kaagad. Pero ano lang talaga, tiis lang.
Tiis lang talaga siyempre two hundred kaya yun. Ayan, kaya magtitiis ka talaga na wala yu mawawala yung two hundred o di kaya four hundred kaya disiplina talaga ang kailangan. At saka talagang yung parang 'pag desidido ka talagang makaipon. Ayan, 'di ba, ang dami din. Ang dami din mga kasari. Ayan. Kaya try nyo rin. <laughs> Try nyo din makaipon. Ayan, magkano kaya ito? Magkano kaya aabutin? Ayan, try nyo rin mga kasari kahit na mahirap. At least kahit na yung pailan-ilan lang, pagdating ng ilang buwan makakaipon din kayo. Ayan, hindi lang sa mga kasari ko pati sa mga viewers ko dyan, ayan kung meron. <laughs> Kung meron akong viewers, ayan. Try nyo po. Ayan. Ako nga, eh, nakaipon, eh. Ayan, pwede nyo rin subukan kahit magkano lang naman, eh, kahit magkano, kahit ilang kahit ilan lang yung maipon nyo, eh, may halaga din kasi, eh. Kasi 'pag isang papel lang two hundred na agad, eh. Try nyo rin po. Ngayong darating na twenty twenty-four. Pwede kayong mag-ipon mula January hanggang December. Diba? Try nyo po. Ito nga eight months, eh. Ayan. Kasi minsan lang naman yan, ibig sabihin minsan lang tayo mag-ipon kasi minsan lang naman yan. Umpisa nyo po sa January hanggang December kung makakamagkano kayo. Para meron na kayong ano, sa mga ano, nanay dyan, ah, magkakaroon na kayo ng panggastos nyo sa December. Decem-, sa December twenty twenty-four. O, diba? <laughs> Malaking bagay din po yan. Ayan. Go, go lang. <laughs> Magandang ano, eh, magandang ipunin yung ano, eh, mga malulutong, eh. Kaya 'pag minsan 'pag nagkaroon ako ng bago yung malutong na ano, na tigtu-two hundred na tuwang-tuwa talaga ako, eh. Iniipit ko na talaga yan, eh. Di ko na ginagastos. Talagang talagang pursigido talaga akong ipunin. Kaya kaya pwede nyo rin gawin mga kasari. Ayan, mga kananay ko dyan. Ayan, kahit pa ilan-ilan yan, paunti-unti magkaka-, makakaipon kayo. Ayan.
Ayan, malapit nang matapos. Hindi ko na 'to binilisan kasi nga ano, ah, tawag dito, maiksi lang yung video. Ayan, konti na lang. Konti na lang. Meron na akong ano eh, meron na akong fifties eh. Ito naman two hundred. Sa susunod, ah, hundreds naman tayo. Hundreds, tapos, ah, twenties. Twenties na barya, hindi pa ako nakakaano kasi marami eh. Tapos ano, ah, five hundred. Ay, medyo mabigat-bigat na, five hundred. Kaya, tapos yung one K, mabigat na yun. <laughs> Hindi natin kaya, parang hindi natin kaya. Pero ito, susubukan natin sa mga susunod. Ayan, di ba? Malay mo, kayanin natin. Ayan, hindi naman sa pilitan yan eh, kung ano lang.
Ilan?
Kung ilan lang yung ano natin. Ayan. Ayan, ang galing. Meron tayong ano, kasi sixteen, sixty-seven piraso is meron tayong thirteen four. Ayan, pwede na ito.
Pambili na tayo ng ano, soft drinks. Ayan. Ah, ano lang ito? April, May, June, July, August, September, October, November, December. Eight months. Pero ang hirap kaya hanapin ng two hundred. Mahirap siya hanapin kaya kahit na, kaya minsan kahit na lumang-luma, inaano ko, kahit na lumang-luma, tinatabi ko pa din. Kasi mahirap yung ano, ayun, kahit ang dumi. Ayun, meron na tayong pang ano ng soft drinks natin. Ayun lang, ah, init. Sobrang init ngayon. Ayan, sigurado maingay na naman kasi na may electric fan dito, kaya maingay na naman yung ano, ating salita. Ayan. <laughs> Kaipon din tayo. Bills na two hundred. Ayan, mag-ipon din kayo mga kasari. Ayusin ko lang. Init na electric fan. <coughs>
Ayan.